Ah. Biglang. Yeah. Biglang. Ah, gumaan yung pakiramdam ko. Kasi ginawa niyang ritual sa akin. Umusok yung paa ko. Yung hinawakan. Ano kaya? So yan o. Biglang gumaan yung pakiramdam ko. Ano kayang klaseng taong ito? Biglang nawala yung kirot ng aking sugat. Ano kayang ibig sabihin nito? Ano kaya klaseng tao ito? Ah. Ah. Salamat eh, salamat. Salamat. Biglang gumaan yung pakiramdam ko. Ayan. Parang hindi ko makapaniwala sa aking naramdaman ngayon. Sa aking nasaksihan. Bigla lang gumaan yung pakiramdam ko. Ah. Hindi ako makapaniwala sa kakayanan ng tao. Sa kakayanan niya.
Salamat. Tuan. Dili ako. Asa man ka to? Mubalik ko duha, duha ka adlaw. Mubalik diri ko mubalik. Ah, diri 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 ta magkita. U uban ta, sama ta. Baba, baba, sama ta, sama. Diri na ka. Mubalik ako. Pila ka adlaw, pabalik ko kanimo duha. Asa man ka, saan ka punta? Saan ka madto? Asa ka madto? Madto ka madto ka dito. Mubalik ako diri. Sunod adlaw. Pagka pagkaon. Oh. Ah. Kaibigan. Ah. Duha ko, dalawang araw ko babalik ako dito. Saan banda dito? Diri gyapon? Ah. Sige, salamat, salamat. Umalis na siya. Sino mga ka-idol, no? Hindi talaga ako makapaniwala. Inayahan ko siyang sumama sa akin pero hindi siya, hindi siya pumayag. Nagsinyas lang siya sa akin. Dalawang araw, pabalikin ako niya dito. Dito kami mag-abot. Ang sabi niya, magdala daw ako ng pagkain. Yan ang hinihingi niya. Kaya, pagsikapan ko. Sa pinasabi niya, safety na daw ako dito. Kasi may kalsada ano dyan sa panaunahan. Kaya wala akong magawa dito. Kailangan Tuparin ko yung sinasabi niya kasi malaking utang na loob ko sa kanya. Malaki talaga na. Halos hindi ko makapaniwala dito. Kasi ginawa niya sa akin, nag-ritual siya. Bigla lang kumaan yung pakiramdam ko. Hindi ko makapaniwala pero naramdaman ko. Nadama ko yung ginawa niya pagtulong sa akin. Ginamot niya ako. Kailangan ko makababa. Kasi binigyan ako ng dalawang araw para makabalik dito. Dito mismo. Ayan, narinig ko ako ng boses sa sasakyan sa unahan. Baka may daanan na dyan. At makababa ako. Wala akong magawa dito. Kailangan ko tuparin yung pinangako ko sa kanya na magdala ko ng pagkain. Kahit ano ng pagkain na hinihingi niya. Hindi ko magkasaya ng oras. Kailangan ko umalis na dito para makababa ako. Ah! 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 Dito sa kanina dumaan. Bigla lang siya nawala. Nawala siya dito. Imposible yung tao na yon. Bigla lang siya nawala dito. Yan sa dumaan papatang. Hindi ko na alam. Dito ko nadaan.
Yung mga kaidol, no? <coughs> Napakagaan ang pakiramdam ko. Ibang klaseng tao na yun. So naalala ko kanina yung sinabi niya. Hindi, hindi siya makapagsalita, pero nakakarinig siya. Ang sabi niya kanina, pinutol ko niya kanang dila. Yung sumisinya sa akin na tumuturo siya siyang ganun, yung tumatali sa akin. Mga bandido, yun ang pumutol sa kanyang dila. Kaya hindi siya makapagsalita. Naintindihan ko yung sinyas niya. Pero pagtataka ko, may kakaiba siyang kakayanan. Biglang nawala yung sakit ng sugat ko. At gumaan yung pakiramdam ko. Nawala yung sakit ng katawan na nararamdaman ko. Wala na talaga. Sumigla na yung katawan ko. Ang pakiusap niya sa akin, balik daw ako dito pag pangalawang araw. Magdala daw ako ng pagkain. Kaya gagawin ko yan. Anong klaseng lugar ito? Kailangan ko makaalis muna dito. Yun mga kaidol, no? Pasensya na po. Kailangan ko mag-upam dito para makabuwi na ako mga kaidol, no? Pag nakababa na ako mga kaidol, mag-update lang po ako sa inyo. Kailangan ko talagang tuparin yung sinasabi niya na pupuntahin ako dito. Pabalikan niya ako dito para magdala ng pagkain.
Kailangan kong gawin yun kasi malaki yung utang na loob ko sa kanya. Kung hindi dahil sa kanya, wala ako dito ngayon. Hindi ako magaling. Talagang wala na akong naramdaman sa katawan ko mga kaidol. Kasi sa ginawa niya, grabe, hindi ako makapaniwala. Napakabait ng panahon mga kaidol. Binigyan tayo ng isang taong tumutulong sa atin. So yun mga kaidol, mag-off ka muna ako. Mag-update lang ako sa inyo pag nanood ako sa baba sa bayan mga kaidol. Kasi kailangan ko pa maghanap ng pagkain para madala ko dito. Ito na siguro yung taong susi sa lahat para malutas yung mga problema namin dito. Sana siya na. Siya na yung magbigay ng daan para sa kapayapaan, para sa kaguluhan nito mga kaidol. At pagpakiganti na ako kay Bert. At maputol na yung kalokohan ni Bert. Sana ito na yung tao na yun. Ito na yung susi. Ito na yung makapagligtas sa aming lahat. At pagpagtigil sa kasamaan ng mga bandido mga kaidol. Sana siya na po. Kaya tuto pa rin kung <sighs> hinihingi niya sa akin mga kaidol. Kunti lang yung hiningi niya, pagkain lang. Kaya maghanap ako ng paraan para makakita at makabili ng pagkain para sa kanya dito.